Ayan po, ang mga tao sa Batha. Parang Divisoria na naman po at araw ng sweldo nila. Oh, siksikan na naman po sa Batha. Ayan po, mga kababayan natin nagtinda ng mga pagkain. Pagkain Pinoy. Ayan po. Masaya na naman po sa Batha. Tabi-tabi na naman po ang mga tinda nilang mais. Oh. Ayan po. Kita nyo naman, no? Punong-puno ang Batha. Halos walang daanan. Oh. Ayan po ang ganap dito ngayon sa Batha. Parang Divisoria. Siksikan ng tao. Hyper uh, market sa Elite. Pila. Oh, traffic ang mga sasakyan, no? Oh. Ayan, no?
Kabayan, sakyan tayo, sakyan po.
Alam niyo yung baclaran? Ayan, no? Parang sistema ng baclaran yan. Hello, kuya, kumusta?
Ito lang.
Saan kayo sa atin?
Ha? Ay, Mindanao, malayo yan, malayo.
Saan kayo sa atin? Ah, Mindanao. Malayo, si kuya. Lagi ba kayo dito, kuya?
Oo, namamasada tayo dito.
Ah, ayaw mo si kuya, kahit pa paano, sumasideline. Madiskarte ka lang dito, hindi ka mawala ng hanap buhay.
Kabayan, sakay kayo, ma'am. Sakyan po.
Oh, ayan.
Ma'am, sakyan po, ma'am.
Kita niyo naman tao. Bumubuhos sa mga tao. Shout out. Punong-puno mga kabayan. Good morning. Oh, punong-puno, oh. Kita niyo, para lumalabas sa sinihan, oh.
Wawa naman.
Punong-puno ang Villaggio, oh.
Siya nga bigay paano ko ng ano, fifty lang nabili ko, wala akong pera.
Parang may palabas sa ano, sa loob.
Nagbili pa ako ng gulay.
Ayan, oh, kahit saan kayo tumingin, madaming tao. Ayan, sina kuya. Tinda ng mga kakanin po, pagkain. Oh, ayan, oh, may taho pa si kabayan, oh. Taho. Masikap lang sa trabaho dito, hindi ka mawawala ng hanap buhay. Ayan, oh. Ang dami ng tao. Sa Villaggio Mall at saka sa Electron, kita nyo naman. Telemoney. Oh, yung mga ex-Saudi dyan. Oh. Ayan, oh. Hi.
Ayos ba kuya ang ating benta dyan?
Lang, boss.
Oh.
Pang allowance, boss.
Pangalawan sa atin, ano? Masipag lang dito, hindi nawawala ng hanap buhay. Basta masipag lang. Oh.
Oo, seven lang, sir.
Para tayong nasa baclaran. Daming tao, siksikan. At ito na nga, nandito tayo sa tindahan ni ate ng mga kakanin, mga pagkain Pinoy. At ang dami niyang mga siomay, ube. Di rin diyang, may tinda rin dyan si ating balot, spaghetti, at saka yung mga daing. Samahan pa ng mga bagoong at bangus na tinapay, ano, malalaki. Tapos yan, no, ang dami namimili sa side ni ate. Ayan, nakita natin si ate dito at ating tatanungin kung anong ganap niya sa Saudi.
Hello.
Trabaho niya, ha? Saglit lang. Hello ate, kumusta po?
Hello po.
Magandang umaga.
Okey lang naman po, magandang umaga.
Ah, ano pong trabaho natin dito?
Ah, cleaners po.
Ha?
Cleaners.
Ah, cleaners. Eh, kumusta naman po yung ating trabaho dyan?
Opo. Ah, bale bago lang po ako dito sa Saudi.
Ah, bago lang.
Bago lang, opo.
Bali, ilang taon ka na dito?
Siguro hindi, wala pang kuwan, two weeks pa lang po.
Ah, two weeks pa lang. Tanggalin nga natin, natin yung face mask para makilala tayo.
<laughs> Nahiya ako.
Oh, huwag na mahiya. Oh, ayan po.
Ayan po.
Ayan, oh. Para naman makita ng mga pamilya natin sa Pilipinas na hindi nag-aalala sa'yo.
<chuckles> Ah, okey naman po sila, opo.
Di ba? Oh. Batiin mo sila ng ganyan na okay ka lang dito at masaya ang mga Pilipino nakakasalamuha mo.
Opo, hindi naman masyado siyang mahigpit.
Di ba?
Ah, okey na siya ngayon.
Oo, unlike nung dumaang taon, napakahigpit.
Hindi kagaya po ng dati, opo.
Kaya mahirap. Hindi ka makakapag dito ng walang abaya, makakalabas.
Opo.
Ngayon, di ba? Nasusot mo na yung gusto mo, di ba ate?
Opo. Okey sig
Bali, may asawa na, wala.
Wala po, jowa po.
Hahanap.
<chuckles> May jowa na po sa Pilipinas. Ayoko na mag Sana all.
Bakit?
Jowa lang po. Nasa Pilipinas, opo.
Ah, jowa. Pero sa, sa Pilipinas meron.
Me sa Pilipinas po jowa ko, pero dito wala po akong jowa. Isa lang.
Isa lang.
Opo.
Ah, tama yan.
Sige.
Para sa future ng magiging pamilya ninyo, mabuo natin.
Opo.
Ipon-ipon lang at pag nakaipon, o, di tayo pupunta sa kasalan na ano.
<chuckles> Sana nga po.
Ano nga pala ang pangalan mo ate?
Ah, Angeline po.
Angeline.
Dela Cruz po.
Saan po tayo? Sa Manila.
Sa Manila.
Ah,
Pasay.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Ay.
ako, Batangas yan si ate.
Ah, sige po.
Pasay. O, ako, taga Manila at saka taga Batangas.
Oo.
Kita nyo naman, nakarating ng Saudi Arabia sa cleaner. Ganyan ang kapwa ng ating mga O F W. Kaya tinatawag na bayani. Ganyan ang buhay nila.
Pinapasok kahit anong trabaho para lang sa pamilya nila, sa sa buhay at kaipon na kaunti. Yan ang ganap nila dito. Tingnan interviewin natin. Ilang taon ka na dito?
Ay, wala lang. Sabay lang po kami.
Ah, sabay lang kayo. Saan kayo sa atin?
Opo. Makati, Sembo!
Ah, Makati Sentro.
<laughs>
Ayun, no, si ate. So, anong masasabi niyo dito sa, ano, sa ating bayan ng Saudi Arabia?
Ah, uh, under observation pa.
Under observation.
Kasi bago pa lang kami, days pa lang.
So, hindi naman kayo na-homesick?
Ah, hindi naman. Sanay na rin naman kami, kasi kami since uh, we are ex-abroad naman.
Ah, ex-abroad. Ex-abroad pala kayo. Saan bansa kayo dati galing?
Kuwait in Dubai.
Oh, pakipollow na lang sa aking channel, Jets T V thirty-two, para mapanood nyo yung ating interview sa inyo.
Wait lang, wait.
Ganon. Ate, paano mo? Masarap ba yung shawarma kinakain mo? Legit ba yan? Sarap na yan?
Legit, masarap kaysa sa Pinas.
Sana all.
Hindi kagaya sa Pilipinas, tuyot. Tuyot.
Katulad sa Pinas, mas madami, ano, sibuyas at saka kamatis. Walang pipino, mahal daw.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Eh dito, ano, mura lang yung pipino, kaya
Hindi, hindi tulad dito, legit na authentic na masarap pa.
follow nyo ako ha.
Sana all.
Uh, sa YouTube, Jets T V thirty-two. Uh, De Claro Teds Alvarez sa Facebook. Teds Alvarez. Ano pangalan nyo? Uh, Giselle. Kayo ate? P P. Ah, your father. Ay, tatay, kamusta po? Matagal na po kayo dito? Mabuti, kasama niyo yung pamilya, family niyo. Ah, mag, ah, ah, ako naman, nine years. Mm. Ah, kami din, sa airport din kami. Sat ko, ah, kasama niyo si Kuya Marlon. Ah, kumpara kayo. Ako, sa